Okay, sa video na ito mga idol ay ituturo natin kung ano ang ating first application sa ating uh, siling labuyo. So, mayroon tayong uh, ididilig ngayon na isang drum ng tubig. Haluan natin ng isa sa mga sangkap, ang Fungo Free. So, first application natin ito mga idol. Isa, duha, tulo, lima, anim, pito, walo. So, nilagyan natin ng uh, sampu. Sampung scoop ang nilagay natin dito mga idol. <coughs> Ang Fungo Free. <coughs> Then, ito naman ang calcium mga idol. Uh, ilalagay natin dalawang kilo sa isang drum. <coughs> First time application po mga idol ha. Tayo po ay nag-observe muna. Yun o. Yan. So, tutunawin yan dito sa drum. Dalawang kilo ito.
<coughs> Yun. So nalagyan na natin. And then itong gamit natin na uh, i-apply natin kasama sa pa-application natin yung uh, Humus, Humus um, W S G uh, fifty-six point nine percent. Uh, so ito po yung gagamitin natin. So isang ano nito, teka, buksan muna natin. <coughs> Isang pack nito mga idol, lalagay natin. Bali ito po ay uh, soil conditioner and plant growth stimulant. Stimulant mga idol. Yung ihalo natin dito. <coughs> Kulay itim lang.
Ano siya? Uling mana? Giling.
Uh, so ganito pala ang kulay niya, ay itim, no, kulay itim.
Gila na. Uling. Uling, ina.
Kulang pa.
Ay, serem tuh kulinya. Banyak
So ihalo natin itong maigi para matutunaw po yung ano.
Gila na, uling goreng. Kulo.
So kulay itim pala siya kapag matutunaw. Medyo mamula-mula kunti. <coughs> So ihalo natin na mabuti para sa ganun ay wala pong ano uh, mamiss sa kanyang chemical.
Bali yung ano, yung sili na mapag ano natin ito, diligan natin mga idol ay siling labuyo. So first observation sa pag-a-apply ng calcium at uh, humus at saka uh, Fungo Pre na pinaghalo ang tatlong ano uh, sangkap para po ididilig sa ating bagong tanim na siling labuyo. <coughs> So ang proseso ng ating pagdilig mga idol ay uh, gumagamit tayo ng ano, panukat na uh, sardinas, no? Lata ng sardinas. Isang lata ng sardinas bawat puno. So yun, yun muna ang gagamitin natin kasi uh, bago pa lang ang ating ano, tanim eh. Ma one week na ngayon mga idol yung ano natin, bagong tanim na sili. So kailangan natin na ma-diligan siya ng para po na ma-minimize natin ang mga ano insekto or fungus sa lupa at ma-prevent natin din ang mga peste sa kanyang dahon. At uh, pwede din natin na mapalago ang kanyang tubo uh, sa pamagitan ng pag-apply natin ito, yung ating ginamit na mga uh, gamot, no? Uh, pangpaganda sa paglaki ng ating tanim. Yun, sayang uh, ano yan.
So ang gamitin natin na panukat, ito lang po yung uh, latang sardinas. Latang sardinas na lalagay natin sa balde. Uh, pagkatapos i didilig natin sa puno mga idol. Okay. Tip, tip. So magdidilig muna po tayo mga idol. Yeah. Dito tayo magsimula sa last na ano. Ito pa yung itsura ng ating tanim. Yan po. Yan. So yan po ang itsura. So didiligan natin yan sa bawat puno. Ganyan. Yun. Yan. So yun po ang gagawin natin para po na sa ganun ay uh, mabigyan ng magandang um, uh, kung kaya ay para tumubo ng maganda ang ating tanim na labuyo mga idol. So yan lang po mga idol, ay pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung gamit natin at paano tayo magdilig at ano ang uh, sukatan natin. Ayun lang po mga idol. Salamat sa inyong panonood at uh, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at pakishare ang video natin kung um, nagugustuhan mo ang ating mga videos na in-upload sa channel na ito. God bless po.